Kamusta mga kawalang umay? Panibagong araw at blessings na naman ngayong araw na ito. Heto na nga at mayroong nag-comment sa atin, isang supporters natin dito sa YouTube channel natin, ang nagtatanong kung paano daw ang Grab Express Instant. Tara, turuan ko kayo. First step guys, kapag may pumasok na Grab Express sa atin, ay syempre check natin yung booking. At syempre pupunta tayo sa location natin. Tapos pag nandun sa location, eh kontakin natin si customer. At heto na nga si customer natin at ay papadala niya ay ang documents lang. At tingnan nyo kung anong gagawin natin dyan. Syempre, pipicturan lang natin yan. Tapos tinuturo niya sa atin dito kung paano. At ayun, nag-thank you ako pero yung booking na po na yan is bayad na kaya hindi na natin siya siningil. Naka Grab Pay. Tapos pagkatapos niyan, lagay lang natin sa Grab bag. Tapos ayun, gora na tayo. Guys, uulitin ko lang ha. Kapag nakatanggap kayo ng Grab Express Instant na booking ay punta kayo sa location. Tapos tawagan nyo agad si customer. Pagkatawag nyo kay customer or text nyo kapag nag-response na, hintayin nyo. Tapos picturean nyo yung items na ipapadeliver ni customer. Tapos tanungin nyo din kung mabigat ba or magaan or may mababasag pa dun sa item. Tapos ayun, picturean nyo, gora na kayo. Madalas lang naman guys na nakukuha kong delivery sa Grab eh maliliit lang. Pinakamarami pa nga kung tutuusin eh mga documents lang, mga papel-papel lang, kaya napakadali lang guys. Di katulad ng pagkain. Kaya ayan, mas mabilis pati kumita dyan dahil malaki ang fare kaysa sa Lalamove. Remind ko lang kayo palagi guys ha, lagi nyong i-check yung booking kung Grab Pay or cash. Mayroon naman nakalagay yan dyan sa bandang taas sa kanan, yung kulay blue. Sunod na step naman guys, kapag nandito na tayo sa location ni customer, ang una-una natin gagawin, syempre tatawagan natin si customer or iti-text. So i-text muna natin siya or itawagan. So pares lang yon. <laughs> Kaya ayan, tapos kapag nag-response na si customer, eh hintay natin siya. Tapos habang naghihintay tayo kay customer, dapat picture na natin yung ating items na ibibigay sa customer natin para hindi mo na picturean habang kapit ni customer. Okay na yan, alam na ni Grab yan. Kaya ayan, dati kasi yung Express may binibigay na resibo si Grab. Pero ngayon dahil katagalan na, wala na, mas pinadali na lang ni Grab. Heto na nga't dumating na si ma'am at ibinigay na lang natin yung documents na kailangan. Kaya ayun, napakasimple lang naman maging isang Grab Express. So mas okay pa nga ang Grab Express ngayon dahil malakas sa totoo lang. Hindi lang ako nakakapag Grab Express ngayon kasi kailangan ng maintenance ng ating motor. Hindi pwedeng malayo ang biyahe. Ayan, dahil nasa Quezon City na ako niyan, taga Alabang pa ako. Kaya ang ginagawa ko niyan, nagsiset destination lang ako pag pauwi na. Masarap mag Grab Express guys kasi malaki ang fare ni Grab tsaka mabilis kumita kaysa sa ibang platform.